Isang mapagpalang araw muli sa bawat isa. I hope and pray na tayo ay nasa mabuting kalagayan sa mga oras na ito, at sa mga oras na ito ay ating pag-usapan ang patungkol sa Orthodoxy at Cult or Heresy today. Sino kaya ang Orthodoxy? At sino naman ang cult sa panahon natin ngayon? Atin itong alamin na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan na nagmumula sa salita lamang ng Diyos. Ngayon ay alamin muna natin ang patungkol sa Orthodoxy. Ano nga ba ang ibig sabihin ng Orthodoxy? Orthodoxy come from the Greek root words orthos na ang ibig sabihin ay right, true or straight. Correct belief or right thinking. At sino ang Orthodoxy? Walang iba kundi ang Diyos, at ang salita. Makikita natin sa John chapter one verses one to four, na ang Diyos ay salita at sa salita ay mayroong buhay at liwanag. At sinabi sa John chapter one verse fourteen, ito ang sinasabi, ang salita ay naging tao at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at ng katotohanan. Amen. Dito ay nalaman po natin na ang Panginoong Hesus ay ang salita na nagkaroon ng katuparan, ibig sabihin na sa simula pa lamang ay nakapangako na at ito ay nagkaroon ng katuparan. At sa John chapter one verse seventeen sinasabi dito, dumating ang kautusan sa amin sa pamamagitan ni Moises, ngunit sa pamamagitan naman ni Jesu Kristo ay dumating ang kagandahang loob at katotohanan. Amen. At makikita po natin sa First John chapter one verses one to two, sumusulat kami sa inyo tungkol sa kanya na sa simula pa'y siya na, ang salitang nagbibigay buhay. Siya ay aming narinig at nakita, napagmasdan at nahawakan, nahayag ang buhay na ito, nakita namin siya, at pinapatotohanan namin at ipinapangaral sa inyo ang buhay na walang hanggan na nasa Ama at nahayag sa amin. Amen. Dito ay nalaman po natin at ating naunawaan na ang Panginoong Hesus ay dumating ayon sa pangako sa Lumang Tipan. Ito ang pangako ng Diyos at ito ay nagkaroon ng katuparan sa panahon ng first coming ng Panginoong Hesus at sinabi sa John chapter seventeen verse eight, dahil itinuro ko sa kanila ang mga aral na ibinigay mo sa akin, at tinanggap naman nila. Natitiyak nilang ako'y tunay na galing sa iyo, at naniniwala silang ikaw nga ang nagsugo sa akin. Amen. Ating nalaman at naunawaan na kung ano lamang ang nakita at narinig ng Panginoong Hesus, mula ay ito lamang ang kanyang ipinatotoo, at ang sinumang hindi tumanggap sa Panginoong Hesus, sa pangako ng Diyos, ay ibig sabihin na hindi pagtanggap sa Diyos dahil ang Panginoong Hesus ay dumating ayon sa pangako ng Diyos. Kaya naman sa mga tatanggap sa Panginoong Hesus ay makatanggap ng kaligtasan na nagmumula sa Diyos. At sa John chapter seventeen verse seventeen, ano ang katotohanan? Walang iba kundi ang salita ng Diyos, ito ang pangako na nagkaroon ng katuparan.
Amen. At sa Revelation chapter one verse one makikita po natin ang revelation ng Panginoong Hesus na kanyang ibinigay sa ang anghel at kanya naman itong ibinigay kay John. Ito ang propesya sa mga bagay na malapit ng matupad. Kaya naman ang maniniwala sa pangako na ito at sa katuparan nito, sila ay kabilang sa orthodoxy at ito ang katotohanan. Amen. At ngayon ay alamin naman natin kung sino ang cult or heresy sa panahon natin ngayon. Para ito ay ating malaman, basahin natin ang Second Peter chapter two verses one to three. Noong una, may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Gayun din naman, may darating sa gitna ninyo na mga huwad na guro. Lihim silang magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong nagligtas sa kanila ay kanilang itatakwil, kaya't di magtatagal at sila'y mapapahamak, at marami silang mahihikayat na sumunod sa kanilang kahalayan, at dahil dito, pati ang daan ng katotohanan ay mapaparatangan ng masama. Sa kanilang kasakiman, lilinlangan nila kayo sa pamamagitan ng kanilang matatamis na pananalita. Matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila at ang pupuksa sa kanila ay hindi natutulog. Amen. Sinabi po dito na they will secretly introduce destructive heresies at even denying the sovereign Lord, at sinasabi dito na sila ay nagbabahagi ng salita na mula lamang sa kanilang sariling kaisipan. At even hinahadlangan po nila ang daan tungo sa katotohanan, kaya naman ano ang naghihintay sa mga tao na ito? Condemnation and destruction. At makikita po natin sa Galatians chapter one verses six to nine, nagtataka ako kung bakit kay dali ninyong tumalikod sa Diyos na tumawag sa inyo sa pamamagitan ng kagandahang loob ni Kristo at kayo'y bumaling agad sa ibang magandang balita. Ang totoo'y wala namang ibang magandang balita, kaya nga lamang, may mga nanggugulo sa inyo at nagsisikap na baguhin ang magandang balita ni Kristo. Subalit parusahan nawa ng Diyos ang sinuman, maging kami o isang anghel man na mula sa langit, na mang-aral sa inyo ng magandang balita na iba sa ipinang-aral na namin sa inyo. Sinabi na namin ito sa inyo, at inuulit ko ngayon, parusahan nawa ng Diyos ang sinumang mang-aral sa inyo ng magandang balita na naiiba kaysa tinanggap na ninyo. Amen. Dito ay nalaman po natin at ating naunawaan na ang sinuman na magbago sa salita ng Diyos at magturo gamit ang ibang gospel ay ano na lamang ang naghihintay sa kanila. Ito ay walang hanggan na kaparusahan. At sinasabi ng salita ng Diyos na ang sinumang hindi maniwala sa Panginoong Hesus, na isinugo ng Diyos at katuparan ng pangako ay ang hindi paniniwala sa Diyos na nagsugo sa Panginoong Hesus. Ang ang mga tao or mananampalataya na hindi naniniwala sa Panginoong Hesus, sila ang mga Antikristo. Ito ang sinasabi sa First John chapter two verses twenty to twenty-two, ngunit ipinagkaloob na sa inyo ang Espiritu Santo, at dahil dito, alam na ninyo ang katotohanan. Sumusulat ako sa inyo, hindi dahil sa hindi ninyo alam ang katotohanan, kundi dahil alam na ninyo ito, at alam din ninyong walang kasinungalingang nagmumula sa katotohanan. Sino nga ba ang sinungaling? Hindi ba't siya na nagsasabing si Jesus ay hindi ang Kristo? Ang sino mang nagsasabi nito ay ang Antikristo, hindi nila pinaniniwalaan ang Ama at ang Anak. Amen. Dito ay nalaman natin kung sino ang Orthodoxy. Ito ang Diyos at ang kanyang salita, ang pangako at katuparan ng pangako, ito ang katotohanan. At sino naman ang heresy? Ang kasinungalingan na pinapakalat ni Satan gamit ang salita na may pagdaragdag at pagbabawas sa salita ng Diyos. At ang hindi paniniwala sa Panginoong Hesus. Sila ang mga Antikristo na sinasabi sa salita ng Diyos. Amen. I hope and pray na ito ay ating naunawaan. At para mas maunawaan natin ang salita ng Diyos, sama-sama natin itong alamin na gamit lamang ang salita ng Diyos. If you are interested, comment I'm interested. Thank you and God bless.